Hello, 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 guys!
Hello, madlang people, mabuhay.
Hello, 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 guys!
Hello, madlang people, mabuhay.
Kakain kami ngayon. So, di namin alam.
So may pagkain sa kainan.
So, na, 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 na.
Yung mga jacket natin sunod na. Pag nandun sa taas, yung pagbaba.
Baka next month, taglamig na yun.
Pag, uh,
Kalain mo pat, oh, yan oh. Yung building oh.
saan?
Ah, ang building na ano.
Naku, sa ano pa yan, after ten years pa yan matatapos.
Malapit na nga matatapos oh.
Diyos mio, magwawalong taon na tayo dito sa Kuwait, hindi pa natapos.
Malapit na yan.
Ayan talaga, bagong pintura.
Ito po yung tinatawag na Old Souk po. Kabila kasi, sa kabila.
Dito tayo, kasi pumunta tayo.
Kabila ka nga. Kasi masikip dyan eh.
Tatawid din tayo.
Kahit na. Ito po yung maraming kabayan.
Na, naging bobo na yung trabaho. One way na, naging two way na.
Maraming kabayan dito po. Maraming kabayan. Maraming Pilipino.
Alam ko na pala yung sinasabi nilang anak.
Ha?
Anak. Paano ba? Sinabi, anak.
Ano, anong ibig sabihin?
Brother.
Ah, ana.
Kumbaga, brother, kapatid.
Ay, ano yung bay?
Parang pareha lang din.
Pareho lang.
Baya, bye, ano. Pareha lang. Mag ano?
Ay, yung misis ko pala si Kwan.
Sino?
Si Bro Tommy.
Kaya? Ah, dito tayo. Mamaya, misis mo, grabe pa tayo mag...
O kasi. Oo, ang lotion, lotion pala. Ewan ko lang kung andyan siya.
Baka sa, baka tulog na.
Misis ko siya.
Bukas na lang ka ako. Hindi, kung bukas hindi.
Di off.
Or kung, kung gising pa siya, pwede. Pero pag tulog, oo, ano na lang mag-gising tayo. No ba?
Kain kami sa Dampa.
Parang pangit yung partner niya. Eh, lightning na pangit. Di ba?
Mm.
Hello guys, nagdampa po kami. Kainan na naman. Kain po, kain po. Yay, kain po tayo. Ito na po. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ang pinakahihintay. Kain lamon is life. You know, tuwang-tuwa, oh. Oh, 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 oh. Yun na. Nagmamaritisan muna po kami dyan habang kumakain. Yun. Inipan pa muna ng asawa ko yung pagkain. Hindi po siya kumakain ng seafoods kasi bawal po sa kanya. Bawal po siyang kumain sa sea, ng seafoods. Kaya nag-order po kami ng separate na pag na ulam sa kanya. Sauce na sa kanya. Tingnan mo yung mukha ko. Nagmamarites po ako dyan. Kasi may nakita ko na magjowa. Sabi ko, ano ba yan sila? Sabi ng misis ko, subo na nga ako. Kain na po kami. Pero ako, sige pa ako marites sa kanya. Ay, ang init. Oh, ang sarap.
Ganyan po kami kumain dalawa. Parang kagagalit-galitan. Nag-order po kami ng separate ng, pa, ng ulam ng misis ko. Yung sa kanyang in-order ay tilapia. Oh, malaki daw yung noo niya. Malapad daw. Malapad daw yung noo niya. Sobrang lapad daw ng noo niya. Sarap. Sobrang sarap. Dampa po yan. Dampa. Dampa. Oh, marites pa rin ako ng marites. Oh, ayan. Oh. Hmm, hmm. Oh, nagalitan niya ako. Oh, nag-aaway na kami. Nag-aaway na kami kasi. Sabi niya, kakain na nga ako. Subo na nga ako muna. Oh, yun. Tumingin na lang kami dun sa kabilang lamesa. Yun, sumubo naman ako ulit. Subo pa more. Kain pa more. Yung sarap. Ang sarap-sarap. Oh, yun. Sarap talaga, oh. Mm. Mm, sarap, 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 sarap. Oh, kain pa rin ng kain. Subo pa rin ng subo. Na. Mm. Ganyan kami kumain. Yung nagmamarites-marites, tingin doon sa kabilang table. Anong ginagawa? Mop, ayun na, si Gino. Mop. Oh, marites talaga, oh. Mga marites, oh. Ayun, oh. Marites, marites, marites. Hmm. Kain na kain ulit. Ayan. Sarap talaga niya, no? Kita ko muna yung shrimp. Oh, ito, ito yung shrimp. Ito yung shrimp, oh. Oh, sarap yan. Kita ko yung shrimp. Saglit lang. Pinipili ko pa kung anong kukunin ko pagkain. Yun, chichismis na naman kami. Ayan. May nakita na naman kami dumating. Ayan. May nakita na naman kami. Yan kami. Yan kami pag kumain kami sa labas. Nagmamarites kaming dalawa. Maritisan yan, oh. Yun, oh. Tingin ako dun sa kabilang table. Tingin ako ng tingin. Oh. Subo naman ulit. Kain pa more. Kain pa more. Kain pa more. Ganyan lang buhay namin. Kain lang. Yan. Kain lang kami ng kain. Ganyan naman talaga yung kanat kan sa abroad eh. Kaya nga nagtatrabaho sa abroad para makakain ng masarap. Huwag naman yung puro padala lang sa Pilipinas. Mag-enjoy din minsan. Ayan, kain pa. Hmm, tuwang-tuwa yan. Tuwang-tuwa yan, no? Hmm. May music po kasi dyan. May back, may music kami dyan. Kaya mini, uh, nag-mute ako na lang. Kasi makopyright yung music nila eh. Ginawa ko na lang. Nag-voice record na, nag-voice over na lang ako. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan mo mukha ng misis ko.
Marites pa rin ako ng marites dyan. No? Sige pa rin na marites yan. Subo, kain, marites. Yan lang. Subo, kain, marites. Yan lang. Kain pa. Kain pa. Tagal, tagal niyan guys sa amin kumain. Kasi pinipil namin talaga yung pagkain. Ang sinasabi ko dyan sa misis ko, maubos ba natin to? Dalawa lang tayo. Eh yung dampa po, ang dami niyang kwan po. Good for six person po yan. Hindi naman kami pwedeng umorder ng tingi-tingi na ganyan na two K D, three K D. Dapat nasa eight K D po siya. Sabi ko, mauubos ba natin to? Dami-dami to. Subo naman. Sige, Gino, subo pa ng pagkain para mabusog. Kaya po bawal yung misis ko po sa tawag dito sa mga crabs, shrimp, kasi bawal po sa kanila po. Bawal sa reliyon po nila. Iba po yung reliyon ng misis ko. Kaya bawal sa kanila. Baboy, hindi po din po siya kumakain ng baboy. Kaya minsan di na ako kumakain din. Kasi wala naman dito. <laughs> O mas masa masarap, masarap pala sa katawan pag hindi ka kumakain ng baboy. Kasi nakaka... Oh, wala din yung mga sakit-sakit mo ba? Pero paborito ko talaga yung baboy. <laughs> Wala lang kasi wala dito. Tapos yung misis ko hindi din kumakain ng baboy. Yan, may minamarites din yung misis ko. May minamarites siya dyan. Tapos sumagot ako. Tingnan mo yung bunganga ko. Oh, kain pa more, Gino. Oh, magsawa po kayo sa mukha namin. Sawa po kayo sa kakanood sa mukha namin na kumakain. <laughs> Salamat po. Salamat, salamat ng marami po sa mga hindi nagsasawang sa mukhang naming dalawa. Yan, kain pa more. Sige, subo pa. Subo pa, subo pa. Subo pa. Yan, kinikwento ko po yan yung, yung sa live ni Maricoy Nancy kanina. Ayan, kinikwento ko yan. Kinikwento ko yan.
Tapos tahimik na naman kami, tapos kain naman. Yun, kain pa, subo pa, kain pa. Hmm. Nagmamarites pa kami dyan. Hmm. Malalim yung pinag-uusapan namin dyan. Mga buhay-buhay namin, plano sa buhay namin, kung kailan kami makakauwi. Kasi five years na kami hindi nakauwi. Next year, magsi six years na kami hindi nakauwi. Ganun po. Ganun kahirap po sa abroad. Kailangan magtiis. Magtiis para makapadala sa Pilipinas. Para maging masaya sila. Para mabigay naman yung mga future. Future ba? Future. Ng mga mahal mo sa buhay. Sa mama mo, papa mo, at sa baby mo. Kasi yung mga kapatid ko, may mga trabaho naman yun. Yun lang, yung parents ko lang po. Tapos parents din ng asawa ko. Yun lang. Yun. Sarap-sarap na yun. Sarap-sarap. May pag ganun-ganun pa niya, no? May pag ganun-ganun pa ako. Oh, sige, subo pa. Subo pa, Gino. Subo pa more. Kain pa more. Sarap, sarap talaga kumain ng kwan dyan, ng dampa. Tapos yung sauce nila. Yung sauce nila, hindi ko makuha talaga yung timpla nila. Sobrang sarap dyan. Mm. Gusto pa yan ng misis kong mag-order ng isa. Kaya sabi ko, wag na. Tama na yan. Hindi na nga natin naubos to eh. Ayan. Ayan, kain pa. Hindi, kain pa. Sa misis ko, huwag kang mag-comment ha kung anong sinasabi ko dito. Manood ka na lang. <laughs> Yan no. Yan. Ayun no, sarap yan no. Yan no. Shrimp yan, sarap yan. Yung sauce yung pinakamasarap po dyan. Lagi namin ino-order na sauce is Cajun sauce. Masarap yun talaga yung Cajun sauce nila. Mais lang sa kanya. <laughs> Mais lang yung titikman niya. Sa akin yung ano talaga. Inihaw na tilapia at saka inihaw na bangus yung sa kanya. Yung may bawas siya sa ako ni sa seafoods talaga. Kahit anong pilit ko dyan sa kanya po na kumain ng seafoods, ayaw niya talaga. Kasi bawal talaga sa kanila. Kaya nag-order ako. Sinisipiritan ko siya ng pagkain niya. Bye-bye, bye-bye po sa lahat. Thank you po sa suporta, Idol Edmond. Sa mga lahat ng mga team, salamat. Bye-bye.